Nyo na ito sa ibang vlog or sa ibang mga vlogger. Meron din akong ipanood sa inyo, no? Baka hindi nyo pa ito nalaman. May kumakalat ngayon, mga kababayan. Oh, ito na. May kumakalat na nakarating sa akin ngayon na kung saan, ah, kanino kayang bahay ito na pinost ni Pebbles Talakera? Ah, kaninong bahay ito na pinost ni Pebbles Talakera, mga kababayan? Ah, ito yung ating unang pag-uusapan. Ah, kaninong bahay ito na binibenta sa halagang one hundred seventy-eight million pesos? Mm. Kanino kaya ito? Di ba? Kaninong bahay ito? Basahin ko lang ha. O, paki-screenshot din, basahin ninyo. one, two, three, four, five, five, four, three, two, one. Paki-mine na lang po. Paki-mine. Walang porsyento ito. Awa na lang kahit hindi nyo na irespeto. Awa na lang. Bilhin nyo na po. Utang na loob. Credit inside sa English. Ah, mga kababayan, awa na lang po. Ah, bilhin nyo na po. Utang na loob. Ah, credit inside sa English. Kahit hindi nyo na irespeto, maawa na lang po kayo, bilhin nyo na, wala nang pambayad sa abogado. O, basahin ko. Kaninong bahay itong nasa B G C McKinley? Mm, McKinley, B G C. Pwede kayong mag-inquire para malaman nyo kung kaninong bahay ito. Di umano, binibenta siya ngayon ng one hundred eighty-seven million. O ngayon ninyo sabihin, mga kababayan, na hindi totoo ang mga sinasabi ni Senador Antonio Trillanes na merong forty-one properties si Digong. Ah? Speaking of properties, speaking of Trillanes, ah, hindi lang forty-one, nagkakamali po kayo. Hindi lang forty-one. Dagdagan pa natin ng dalawa mamaya na helicopter ang gamit bago ka makapunta sa kanyang properties na dalawa. Ah, baka hindi nyo alam. May property si Duterte na helicopter lang ang pwedeng gamitin para mapuntahan mo ang property na yon. Ah, helicopter ang gamit. Mm. Not only forty-one properties, but dagdagan natin ng dalawa. Kasi ito isa to sa property na nakasaad doon sa forty-one properties na nilabas ni Senador Antonio Trillanes. So ito po ay sa B G C McKinley. Binibenta daw po ito ng one hundred seventy-eight million. Ha, tandaan ninyo ha. B G C McKinley. Mahal ito mga kababayan. Pag sinabi ninyong B G C, parang Singapore yan. Oo, parang mall ang mansyon. Oo, one hundred seventy-eight million daw. Bilhin nyo na po. Awa lang ba? Kahit hindi nyo na irespeto, awa na lang. Matanda na kasi. Walang pang-abogado. Di ba? Mm-mm.
Di ba mga ito ha, mga D D S, imposible. Syaro, di pagid mo mat-, mat-, maniwala sa ako ba? Oo. Syaro, di pagid mo mutuo sa ako ah. Pwede nyo namang i, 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 ano to, i-research kung kaninong bahay ito. one hundred seventy-eight million sa B G C. Binibenta daw po ito. Baka ano po ito ha, baka pangbayad sa abogado. Eh, magkano ang abogado? one hundred forty million a month, isang buwan lang to. Ah? Oo, sabi ni Pebbles Talakera, kaninong bahay itong nasa B G C McKinley na pwede kayong mag-inquire para malaman nyo kung kaninong bahay ito. Di umano binibenta siya ngayon for one hundred seventy-eight million. Mm-mm. Nako, mga kababayan. Mm-mm. Ito na naman mga kababayan, sinasabi ko sa inyo. Ah? Ngayon ninyo sabihin mga D D S na walang pera si Digong. Ah, walang pera? Wala bang pera? Ah? Ah, wala bang pera? Ayan ba ang sinasabi ninyo, walang pera? Pwede nyo naman itanong yung nilabas ni Pebbles Cunanan. Wala ko namang sinabi kung kay Digong ito ha. Oh, si Pebbles Cunanan ang nag-post dyan or si Pebbles Talakera. Kaninong bahay ito? Pwede kayong mag-inquire kung gusto nyong bilhin at binibenta po siya sa halagang one hundred seventy-eight million. Nako po mga kababayan. Ano? Di ba mahirap mga Duterte? Saan kumuha ng pambili? Yun lang, Ma'am Tamara. Yun ang tanong ngayon, Ma'am Tamara, kung saan galing. Ah. Ngayon, speaking, mga kababayan, ibig sabihin pala, yung sinabi ni Senador Antonio Trillanes na ah, forty-one properties, pwede ko naman basahin yun isa-isa. Gusto nyo basahin ko? Baka makasali ito, itong Taguig. Ah, ah, actually, Taguig, Pasig, Makati, magkakadikit yan eh. So, pwede naman nating basahin mga kababayan. Wait lang. Dito sa ating mahiwagang tablet. Hmm, mahiwagang tablet. Search natin. Oh, ah, Duterte ah, forty-one properties. Nako, baka lalabas to. Kung hindi to lalabas, magiging forty-two. Tapos meron pa akong ilalabas mamaya dalawa, magiging, magiging forty-two, forty-three, forty-four na. Nako, mm, eto. Hindi alam ng iba to. Ako lang nakakaalam. Eight years ago. Ah, eto na. Hidden Wealth Digong, Link forty-one Properties. Nilabas ni Senador Antonio Trillanes. Eto na. Ah, ayan na. Philippine Star. Ah, Hidden Wealth Digong, Link of forty-one Properties. Basahin natin. Eto.
Ito na nakalagay. Manila, Philippines. Aside from bank account and transaction involving for two point four billion, Davao City Mayor Rodrigo Duterte, Duterte allegedly has forty-one properties in his name across the country. Nako, ito na. Ah, forty-one properties in his name across the country. Hmm. Ngayon, Senator Antonio Trillanes the fourth furnished G M A News a list of forty-one properties supposedly owned by Duterte according to a report aired over twenty-four oras last night. Oo, ito na. Gusto nyo pangalanan ko dito, mga kababayan, kung saan-saang lugar ito? Mahirap. Nako. Farmers Cubao pa nga ito, oh. Validation ship of ten, deposit ten dollar, Rojas, individual Rojas, said a member of staff went to B P I branch New Farmers Market in Cubao in front of his house to try make another deposit in the same account. Nako. Alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, gusto ko mang basahin pero alam ko naman kung saan-saan itong forty-one properties na to. Ah, oh, ito na, basahin natin. Oh, forty-one properties. Ah, properties. Duterte. Located. Naku, mga kababayan. Oh, ay. Simpleng tao lang daw si Duterte. Hmm, ito na, basahin ko sa inyo mga kababayan. Hmm. Ito ha, Philippine Star yan. O, yun pa yung kanina, dugtong. O, three-page list provided to member of Senate and media show that the majority of the real estate properties were in the names of Duterte children, Sara, Sebastian, and Paulo. A property in Davao City was put in trust for Veronica Avanceña Duterte under the name of Cielito Avanceña, daughter's current partner. Veronica is their eleven-year-old daughter. Two properties in Dipolog City. Dipolog City, Zamboanga del Norte po ito ha. Dipolog City. Lugar po ito ng mga Uy. Lugar po ito ni Slater Young. Kilala niyo si Slater Young, yung nanalo sa P B B? Ayan po ang Dipolog City. Oo, mga ano po ito dito, mga Jalosjos, Dipolog Dapitan. So meron silang two property in Dipolog City were under the name of spouses Sebastian Descallar and Jesusima Duterte, while a property in Davao City is under the name of Veronica Avanceña Duterte. Ayan po, oh. Oh, two Dipolog City. Ah, ang dalawa ha, dalawang property sa Dipolog City na nakapangalan, Sebastian Discal Descallar and Jesusima Duterte. O, dalawang property. Trillanes said forty properties were covered by Transfer Certificate of Title or T C T and located in Davao City, thirty-four. Uh, thirty-four, Davao del Norte, one in Dipolog City, two, and all in Mindanao, and San Juan, Parañaque, Quezon City, one in each city in Metro Manila.
Oh, meron daw isa sa each city in Metro Manila. Oh. The list show Duterte has a property in San Juan under the name of his son Sebastian Zimmerman Duterte, while three properties in Parañaque City, two in Davao, were under the name of Manases Carpio, husband of daughter Sara Duterte. And there is another property in Quezon City under the name of Sara. Nako, eto na oh. Quezon City under the name of Sara. Mm. Ngayon, Trillanes also provide Duterte's nine other known address. There are three eighty-six P. Guevara, San Juan City, ninety-three Sapphire Street, Doña Luisa Matina, Davao, one one five Kamagong Street, Monte Maria, Davao City, and two sixty-seven Makiling Central Pang, Bang, Park Bangkal, Bangkal, Davao City, four fifty-eight Taal Road, Central Park Subdivision, Bangkal, Davao City, two Atlantic Avenue, Ecoland, Davao City, ten Atlantic Avenue, Ecoland Phase three, Davao City, nine Atlantic Avenue, Ecoland Subdivision Phase three, and Davao City del Sur, and one oh five S M Village, Bangkal, Davao City. As this developed, Trillanes said he will go to the Bank of the Philippine Island or Julia Vargas Branch, Ortigas Center, Pasig City, eleven A M today for wait for Duterte and his representative to fulfill his challenge for the mayor to open his bank account to the public sanctity. Sancritini pala, sancronity, sancritini, sancrutini. Oo. So, meron daw po itong two point four billion allegedly nasa bank account ni Digong. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, kaninong bahay ang binenta at ibibenta ngayon sa may McKinley? So, ibig sabihin, hindi na pangalan nitong McKinley kasi each city, one in Metro Manila. So, baka parte na ang McKinley. Ngayon sasabihin ni Digong, wala akong pera, mahirap lang ako, umasa lang ako, di ba? Oh, sa aking retirement pay, oh, wala pera. Ah, ito, di Duterte, wala pera. Oh, ito, pakinggan nyo ha.
Isnabin ko kayo.
Mm.
Bakit ako nanalo? Heard about Imee Marcos?
Mm.
Sino sa inyo nagsuporta sa akin?
Mm.
Wala akong barangay captain.
Mm.
Wala akong congressman.
Ah.
Wala akong pera.
Ah.
Si Imee pa ang nagbigay.
Ah.
Sabi niya, inutang daw niya. Papaulit-ulit. Pag kanya ginawa niya yan, isnabin ko kayo.
Mm.
Wala akong pera. Eh. Uh, I am not that rich na mag-travel dito sa eroplano. Mahal yan.
Mm.
Uh, I am uh, Nabubuhay ako sa retirement pay ko.
Hmm.
So, do you think I cannot accumulate even five billion?
Putang ina.
Negosyo ng asawa ko?
Wala akong pera. Pero do you think I can accumulate five billion? So ibig sabihin, may pera. Kasi ang sabi, do you think I can't accumulate five billion? Oh, wala akong pera.
Pero uh, I am not that rich na mag-travel dito sa eroplano. Mahal yan.
Mm.
Uh, I am uh, nabubuhay ako sa retirement pay ko. So, do you think I cannot accumulate even five billion?
Putang ina, do you think I cannot accumulate even five billion? So ibig sabihin, may pera. Kaya nga ito, oh, nilabas ngayon mga kababayan.
Negosyo ng asawa ko?
Oh. Kaya nga nilabas ngayon mga kababayan, ito, kaninong bahay ito sa McKinley, no? Sa B G C sa Taguig, na kung saan binibenta nga ng one hundred seventy-eight million ayon kay Pebbles Talakera. Oh. Ngayon, ito na mga kababayan, mag-umpisa na ba tayo? Ha? Speaking of walang pera. Oy, Levit Sam Trollin, mega love shoutout po. At maraming salamat sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much po. Mga D D S, solid pa rin naman kayo. Bahala kayo. Oy, buhay nyo yan. Oo. Ito tayo mga kababayan, tapos na tayo dyan. O, sino po gustong bumili ng bahay na one hundred seventy-eight million? Diba? Mega love shoutout, Ma'am Yama Lais and kay uh, Shirokan, uh, Shirokansaki, Randy Gorospe. Maraming salamat po and mega mega love shoutout. Ah, ah. Ngayon mga kababayan, dito tayo kay Trillanes. Oh. Maniwala ba kayo mga kababayan na walang pera si Digong? Sa mga nilabas ni Trillanes na binasa ko ngayon sa inyo isa-isa, imposibleng hindi po totoo na wala silang pera. Ngayon, eto naman panibago. Etong mga nilabas ni Senador Antonio Trillanes na ebidensya, ito po ay para siguro sa I C C or baka dito kunin, no? Yung uh, ebidensya ng I C C. Wait lang ha, mga kababayan, hanapin ko lang. Nako, kakaiba ito. Oo, sabi ni Senador Antonio Trillanes na